<laughs> Good morning, Bob. Good morning. panibagong vlog panibagong araw na naman ay, na. ay, ayan na ayan na ay ay ganda na nito ay ganda na no? ay na nito ay na

Shoutout Shout po Bata TV Shoutout Papa Ching TV Shoutout Dario Anduloy Edward Guzman Shoutout po Daniel Madness Shoutout po Gojai Fishing Adventure Shoutout Altong Channel Shoutout po Gabs Gabriel, shout out. Carlo Lamera, shout out. Gilbong Alvino TV, shout out po. Elsa Rivera, shout out. Coach A TV, shout out po. Shout out po kay Michael Burak, Caroni Cortel, Delmar Dumagi, shout out. Romeo Esman, shout-out. Jason Levantino, shout-out. Shout-out po kay Pilyong Angler, shout-out. Estrang Hero Blog, shout-out. ko TV, shout-out. Fishman Vlog TV, shout-out. Johnny Joss TV, shout-out po. At kay Chris Narian, shout-out po. Shoutout po kay Orlando Malumbag, Lance Gomez, Manding Flores, shoutout po, Noel Cruz, shoutout, Ramil The Fisher, shoutout, Puno Di Pebrero, shoutout po, Alamat Black, shoutout, Lander Boy De Leon, shoutout, Eduardo Di Guzman, shoutout,

उि एंग Landro Maluntad Shout out at sa Habagat Angler Shout out Ed Vlog Mo Shout out Coach ATV Shout out Joseph Duliente Shout out Kid Kitik Angler Shout out pagkakagandaan sa uh, mga video ko salamat po ko naga Tarlac kay Delphine Padilla shoutout po sinsya na po kayo at tayo yung nakakalimutan po Shoutout po sa inyo Mr. Delphin Padilla ng Panike Tarlac Shoutout po sa inyo Shoutout po kay Philip Robles Shoutout Shoutout po kay Kabiwas TV Shoutout dyan lang oh, sa likod ng ferry na yan doon sa kapila okay. nakagata eh. na init kayo Pagbigat na eh. Dali <laughs> na ang hangin eh. Nakalit. po. Lumipot dito sa... Maayos-ayos na fishing pot. Saka siya. So, <laughs> wala laki na rin o. Ayun o. Ayun o. Ayun o. lang <laughs> <Dabi> lang <laughs> Antsaga eh. Ang dami na. Ah, Ang Uwi na. Uwi na. Balik yung mga baya. <laughs> Yun lang, talo. Ubus na yung pain. Ang dami ng pain namin. Naubusan na kami ng pain ni Papa Ching. Wala na po nangyayari po nito bye bye na uwi na po hanggang dito na lang po pagbibigyan natin thank you thank you thank you po sa inyo lahat sa so, walang sawa ninyong pagsabay bye salamat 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 po